Oh, dyan na pala kayo. Mga lods, uh, may mga ano, simpleng ano lang, diskarte. Ito yung mga ilaw na L E D ceiling mount. Ayan o. Ito yung pinaka L E D niya nandito sa loob. At ito yung mga ano niya, driver niya, L E D driver. Ito yung nagbibigay ng supply. So, testing natin. Pare-pareho lang naman nito. Testing natin yung ito may supply, makikita, papakita ko. Ayan o. Nasa thirty volts. Testing natin. Wala. Hindi siya umilaw. Yung iba, ayaw din. Ito, ayaw. Umilaw pero mahina. Ito, umilaw. Pero parang kumukurap. Nawawala. Ayan o. So may problema dito sa kanyang switch, uh, wire niya. Itong isa, nahuli na natin yung kanyang problema. Bali, isang driver lang muna yung gagamitin natin para hindi tayo malito. Focus lang tayo sa isang driver muna, tapos ito yung mga gagawin natin. So ito yung naglulus lang, tatabi na natin kasi madali lang naman gawin. Yung mga walang ilaw, yun yung ating, oh, yun ang problema nito. Bali, silyado. Kumbaga, disposable. Pero ganun pa man, tignan natin kung gawa natin paraan para mabuksan. Pare-pareho itong tatlo. Bubuksan lang natin gamit ang cutter.
Oh, dyan na pala kayo. Mga lods, uh, may mga ano, simpleng ano lang, diskarte. Ito yung mga ilaw na L E D ceiling mount. Ayan o. Ito yung pinaka L E D niya nandito sa loob. At ito yung mga ano niya, driver niya, L E D driver. Ito yung nagbibigay ng supply. So, testing natin. Pare-pareho lang naman ito. Testing natin yung ito may supply, makikita, papakita ko. Ayan o. Nasa thirty volts. Testing natin. Wala. Di siya umilaw. Yung iba, ayaw din. Ito, ayaw. Umilaw pero mahina. Ito, umilaw. Pero parang kumukurap. Nawawala. Ayan o. So may problema dito sa kanyang switch, uh, wire niya. Itong isa, nahuli na natin yung kanyang problema. Bali, isang driver lang muna yung gagamitin natin para hindi tayo malito. Focus lang tayo sa isang driver muna, tapos ito yung mga gagawin natin. So ito yung naglulus lang, tatabi na natin kasi madali lang naman gawin. Yung mga walang ilaw, yun yung ating, oh, yun ang problema nito. Bali, silyado. Kumbaga, disposable. Pero ganun pa man, tignan natin kung gawa natin paraan para mabuksan. Pare-pareho itong tatlo. Bubuksan lang natin gamit ang cutter.
So yan. Unti-unti na tutuklap. Yan o. Tuklap. Ito yung kanyang loob. Medyo, ayan. Yung pinaka mga L E D niya ay nakapaikot lang na dyan. Sa ganito, sigurado may ilang bumbilya lang dyan na na open. So papalitan natin yon. So dalawa yung ating papalitan mga lods. Yan o, minarkahan ko siya. At saka yung isa pa ay ito. May marka din yan. Ayan, yun ang sa kanto. Dahil three volts lang yung L E D na to, mga L E D bits na to, three volts lang. Meron din akong pamalit. Mga ginagamit ko sa mga L E D T V. Ito yun oh. Sa pagpapalit nito ay kailangan mo lang makuha yung kung asaan yung positive at negative. O kaya yung tinatawag na anode at cathode. Kasi ano to eh, diode din to. L E D, light emitting diode. So ayan, naglabas ako ng dalawa. Ayan o. Tsaka ito. Tatlo pala yung nahulog. So tignan natin. Ipakita ko sa inyo na ilaw. Ayan o. Ayan. Ayan o. Tatlo. Pero dalawa lang yung kakailanganin ko. Ibabalik natin itong isa kasi sayang. Sobrang liit. Pero kaya natin ano to palitan. Ngayon, testing ko ulit.
Ayun oh, may ilaw oh. Testing, testing. I-actual na natin. Yan. Yun, may ilaw. Lahat oh. Maliwanag. Ito mga lods yung pinalitan oh. Yung ayan nasa kanto at saka ito. Inaiba yung kulay kasi bago. Ayan oh. Malinis yung pagkadilaw. Testing natin. Ayan oh. Lahat umiilaw. So pagka marunong kang gumawa ng ganito ay hindi ka muna bibili ng ilaw. Ayan. So hanggang dito na lang itong video na to mga lods. At yung ibang ilaw ay ganun din ang proseso ng gagawin ko kasi nakita naman natin na lahat ay dito sa L E D yung kanyang problema kasi hindi gumana doon sa gumaganang driver.